Na reunion ang naganap sa pagitan ng ina ng sanggol na sinaklolohan at ng doktor na tumulong sa sanggol na nakaligtas sa paglubog ng MV Lady of Carmel noong Biyernes. Narito po ang report ni JP Soriano.
Grabe oh.
Nasagip man kasunod ng paglubog ng sinakyang MV Lady of Carmel, kita sa litratong ito kung paanong halos mangitim ang mga paa at labi ng 7 buwan na sanggol na si Tyron Kyle. Isang nagpakilalang Doktora Arrollado raw ang nagbigay ng cardiopulmonary resuscitation o CPR sa sanggol.
May awa ang Diyos. Yung si doktora nga, nakasakay na sa isang life craft kasi magkadikit-dikit yung life craft. May isang crew nakatabi yung doktora, sabi niya, kunin mo yung bata, nahablot dito sa liig. At saka na, nalunasan agad niya.
Sa bayan ng Balud, Masbate, inabutan kong abala na muling nanggagamot ang doktora kahit masakit pa raw ang katawan niya. Kwento niya sa akin.
Nakita ko yung mama na ano na mapayat. May kinuha siyang bata sa tubig. Kita ko ang itim na. Yun yung nag-push sa akin na umakyat. Sabi, I have to do something. Talon ako dun. Talagang pinuwersa ko yung sarili ko dun siguro yung bakit sumakit yung likod ko. Niresuscitate ko yung bata. Sabi ko, umiyak ka, umiyak ka kasi sabi ko kung di siya iiyak, I cannot do something for the baby kasi wala, nasa ano kami, nasa kawalan kami. Wala lang, ginawa ko, binakblo ko ng binakblo yung baby. Nirab ko ng nirab. Umubo yung bata, sumuka ng madaming water.
Dahil gustong makamusta ang sanggol, pinagtagpo muli namin si Doktora at Baby Kyle.
Ito na yung nanay, oh. Yun. Medyo maganda na itsura mo. <laughs>
At muli, naging madamdamin sila sa kanilang paghiwalay.
Ang niisip ko, anak ko eh. Alagaan mo anak mo, mag-aral ka maglangoy. <laughs>
Pero ang namuong pagkakaibigan dahil sa trahedya, hinding-hindi raw nila makakalimutan. Mula sa Aroroy, Masbate, JP Soriano, GMA News.